Sagupaan sa karagatan, tumitinding tensions sa pagitan ng China at Pilipinas. Ito ba ang mitsa na magpapasimula ng mas malaking labanan sa pagitan ng China at Pilipinas? Sa isang dramatiko at mataas na tensyon na engkwentro, nagkasagupa ang China Coast Guard, C C G, at Pilipinas Coast Guard, P C G, noong Hunyo labinlima, dalawang libo at dalawampu't apat, sa magulong tubig ng South China Sea. Ano ang nag-trigger sa biglaang at mapanganib na insidenteng ito, at bakit ito nagpapainit sa tensyon sa pagitan ng dalawang bansa? Ang sagupaan ay naganap malapit sa Scarborough Shoal, isang pinagtatalunang teritoryo sa patuloy na tunggalian sa teritoryo ng China at Pilipinas. Habang isinasagawa ng barko ng P C G ang kanilang routine patrol, bigla itong hinarang ng isang makapangyarihang barko ng C C G, na nagdulot ng isang nakakatensyon na sagupaan. Paano tutugon ang mga tripulante habang ang tensyon sa pagitan ng dalawang karibal na bansa ay umaabot sa sukdulan? Inilarawan ng mga saksi ang eksena na parang mula sa isang naval thriller. Agresibong pinigilan ng barko ng C C G ang barko ng P C G, nagdulot ito ng mapanganib na habulan sa karagatan. Ano ang susunod na mangyayari habang parehong panig ay nagpapakawala ng malalakas na water cannons, na lumikha ng magulong alon na nagpalabo ng paningin at nagpataas ng kaguluhan? Umabot sa sukdulan ang sitwasyon nang banggain ng barko ng C C G ang barko ng P C G na may malakas na kalabog, nagpadala ng mga alon sa katawan ng barko at nagdulot ng malaking pinsala. Paano tutugon ang tripulante ng P C G sa direktang agresyon na ito, at ano ang mga agarang kahihinatnan? Mabilis at matindi ang reaksyon ng pamahalaan ng Pilipinas. Kinondena ang mga aksyon ng C C G bilang tahasang agresyon at paglabag sa soberanya ng Pilipinas. Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, na may matatag na determinasyon, ay humiling ng agarang investigasyon at nanawagan sa mga internasyonal na kaalyado na manindigan laban sa ganitong mga provokasyon. Paano tutugon ang pandaigdigang komunidad sa tumitinding krisis na ito? Ang Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China naman ay bumalik ng may pantay na lakas ng pahayag, ipinagtanggol ang mga aksyon ng kanilang Coast Guard bilang lehitimong pagpapatupad ng mga teritorial na pag-aangkin ng China. Hindi natitinag ang retorika mula sa Beijing, pinapalakas ang kanilang dominasyon sa mga pinagtatalunang tubig at binabalaan ang Pilipinas na igalang ang kanilang soberanya. Maaari bang humantong ang sagupaan na ito sa mas malawak na labanan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa? Nanood ang buong mundo ng may kaba habang ang intensibong maritimong drama na ito ay naganap. Ang Estados Unidos, Japan, at iba pang kaalyado ng Pilipinas ay nagpahayag ng kanilang walang pag-aatubiling suporta, kinondena ang agresibong taktika ng China at nanawagan ng mapayapang resolusyon. Makakatulong ba ang internasyonal na interbensyon upang mapahupa ang sitwasyon o hindi maiwasan ang mga karagdagang sagupaan?
Nagliyab ang social media sa mga reaksyon sa sagupaan, kasama ang hashtag na hash South China Sea Clash na nagtitrend sa buong mundo. Ibinahagi ng mga netizens mula sa iba't ibang panig ng mundo ang kanilang pagkabigla at pagkabahala. Marami ang nanawagan ng agarang diplomatikong interbensyon upang mapahupa ang sitwasyon. Ano ang magiging papel ng opinyon ng publiko sa paghubog ng mga tugon ng mga bansang kasangkot? Ang electrifying na sagupaan na ito sa pagitan ng China at Pilipinas Coast Guards ay isang malinaw na paalala ng kahinaan ng kapayapaan sa South China Sea. Habang hinaharap ng pandaigdigang komunidad ang mga implikasyon ng engkwentro na ito, magkakaroon ba ng resolusyon na magtitiyak ng katatagan at pipigil sa mga hinaharap na labanan sa magulong tubig na ito? O maaaring ang sagupaan na ito ang mitsa na magpapasimula ng mas malaking labanan?